Ano ba ang confidential funds? Ang confidential funds ay nilalaan yan para sa mga kalaban ng Estado. Yung tungkol sa confidential funds, yung mga kongresista dyan, kasi di ba yung Mary Grace Pat Piattos, sabi nila, oh, fake yan ah.
Piattos.
Sabi ng N S A, wala, wala kaming record dyan. Non-existent yan. Sabi ng isang congressman, ewan ko sinong pangalan ng congressman yun, spurious document. Hoy, Mister Congressman, hindi spurious, spurious ang pronunciation mo. Nasama ka na doon sa mga congressman with regards. Sumama ka na rin doon sa congressman evidences. Doon sa isang congressman na country. <laughs> Talaga, huwag na kayo kasi English ng English. Anyway, yun daw dokumento, eh, peke. Kaya ibig daw sabihin, ang O V P, eh, nag-falsify, nag, lahat ng mga, mga resibo daw, puro peke. Alam po ninyo, ito ang nagpapakita na itong mga nagsasalitang ito ay kulang sa intelihensya at kulang sa sentido komon. Lalo na yung sinasabi na, how in the world can you spend one hundred twenty-five million in eleven days? Talaga naman. You can spend one hundred twenty-five million in one day. Bakit? Confidential funds nga ang pinag-uusapan dito. Ano ba ang confidential funds? Ang confidential funds ay nilalaan yan para sa mga kalaban ng Estado. Kaya ang gobyerno, dahil ang seguridad ay nakataya, ay gagawa ng lahat ng paraan. Anong gagawin? Kukuha ka ng impormasyon sa mga kalaban. Kanino mo kukunin yan? Hindi sa ordinaryong tao. <laughs> Walang alam yan. Kukunin mo yan doon mismo sa loob ng kalaban. O kaya sa mga kakampi ng kalaban, may access. So, kukuha ka ng impormasyon. Eh, hindi bibigay sa'yo ng libre. Kukunin mo yan sa pamamagitan ng pagbayad sa kanila. Okay. So, pag nakuha mo na, <laughs> anong gagawin? Ah, eh, eto, eto, <laughs> M J, ang mga hindi gumagamit ng utak. Sa tingin mo ba, kung ikaw, M J, ako ang gobyerno, kinuha kita, bibigyan kita ng pera para bigyan mo ako ng impormasyon sa kalaban ng Estado. Ikaw ba tatanggap ka ng pera, ilalagay mo pangalan mo?
Hindi.
Eh kasi sigurado patay ka.
Laglag ka.
Si, patay, hindi lang lag, papatayin ka ng mga Ano, ano yung mga <laughs> isinuka mong impormasyon laban sa Estado? Kaya ho, Mary Grace Piattos, talagang iyan ang ilalagay. Iba-iba, di ba? Ang dami sinasabing mga peking pangalan. Natural. O hindi nyo ginagamit sentido komon nyo. Confidential funds nga eh. Kaya sabi nga niya, <laughs> sabi ni Sammy Martires, Ombudsman, unang-una, wala akong nakikitang ginawang illegal o irregular si Inday Sara. Pangalawa, pag sinabi mong confidential funds, hindi mo na tatanungin <laughs> kung saan mo ginastos siya. Kaya confidential eh. Hindi mo na tatanungin oh, sino tumanggap, <laughs> paano. Kaya otherwise, hindi yan confidential. Kaya nga tinawag na lihim na pondo para sa gobyerno laban sa mga kalaban ng Estado.
Oh, Attorney Sal, sino ba yung naghain ng impeachment? Eh, yung mga naunang sinabi ni dating Pangulong Duterte na kalaban ng Estado, mga legal pro.
Oh, exactly.
Di ba?
Parang yung ano yan, yung nag-file ng isang disbarment, papadisbar siya, ay siya ngayon disbarred. <laughs> Talaga naman ito, masarap batukan eh.